Sakay ng bangka, binyahe namin ang kahabaan ng Catarman River. Sinamahan namin ng Catarman MDRRMO para alamin ang sitwasyon sa mga barangay na nasa tabing ilog. May bitbit din silang mga relief goods. Ilang araw nang hindi napapasok ang mga barangay dito malapit sa Catarman River bukod kasi sa mataas yung level ng tubig nito mga nakalipas na araw, eh malakas din daw ang current o agos ng ilog na delikado para sa mga namamangka. Isa sa mga pinuntahan namin ng barangay Tinuwaran kung saan naninirahan ng nasa 500 pamilya. Sa ilang cellphone video, makikitang halos kapantay na ng ilog ang mga bahay. Abot bewang pa nga ang tubig nitong mga nakaraang araw. May ilang bahay ding nasira dahil sa baha. Ang ilang residente, todo linis dahil sa kapal ng putik. Gaya ni Nanay Maria na lahat ng mga damit at gamit pati na TV, eh nabalot din ng putik.
Masakit pang pako. Nakuan sa mga bubog. Balay nagkatumba mga gamit, bubog doon. Wala kay isa na lang ako, wala na akong asawa.
Si Julian, doble kalbaryo raw ang naranasan. Nakunan kasi siya ng anak nitong Sabado at sumabay pa ang malakas na ulan.
Sa lahat mo na dumating ditong sakuna, ito lang talaga ang pinakamahirap. Iniisip mo, maliliit pa yung mga anak namin, tsaka yung mga tao dito walang makain, pati rin po kami.
Ang paaralan sa lugar, hindi rin nakaligtas. Puro putik sa mga classroom at nagkanda sira-sira ang mga gamit. Kaya mukhang matatagalan pa raw bago magbalik eskwela rito. Sa ngayon, nasa 2 na ang kumpirmadong patay sa Northern Samar, tig-isa sa bayan ng Pambuhan at Catarman.
Kahit saan lumingon, puro nagtumba ang mga puno, mga
Aminadong lokal na pamahalaan na bulaga sila sa lakas ng ulang dulot ng shear line o salubungan ng mainit at malamig na hangin. Nag-forced evacuation ng araw sila pero nung pauwi na ang mga residente, saka naman bumuhos ang mas malakas na ulan.
More than a month's rainfall, it happened in just 1.5 days. Ano? Doon namin na-experience yan. At worst, itong first time namin magkaroon ng flood na may current.
Kabilang yan sa mga inireport ng Northern Samar Provincial Government sa situation briefing kanina kasama si Pangulong Bongbong Marcos at ilang miyembro ng kanyang gabinete. Via Zoom ang briefing dahil hindi na pinayagang makabiyahe si PBBM mula Tacloban Airport pa Catarman dahil biglang sumama naman ang panahon. Utos ng Pangulo, pabilisin ang relief operations at pagbibigay ng tulong sa mga biktima ng baha sa Northern at Eastern Samar.
We are doing everything that we can again to support the pati na yung mga nasa bahay.
You have to go and ensure that they get the food packs, they get water certificate, water supply.
Kabilang sa mga humihingi ng tulong sa gobyerno ang mahigit 2,000 residente ng Catarman na nasa evacuation center pa rin ngayon. Pahirapan din sa Catarman ang pagkawala ng kuryente, supply ng tubig, pati na ang pagbagsak sa linya ng komunikasyon. Halos isang araw din daw silang na-isolate.
Nagba-brown out kasi talaga dito sa amin, nawawala after a certain period of time, 8 to 12 hours, mawawala na yung network namin. So parang may ganong konting challenge siya.
Pinababantayan din ang illegal logging sa Northern Samar na dagdag problema raw sa baha. Julius, sakit sa ulo pa rin ng marami mga residente dito sa Northern Samar yung kuryente at tubig. Sa kuryente, nasa 30% pa lamang daw ang naibabalik na yung supply habang 40% naman sa tubig. Posibleng abutin naman daw yan ng ilang linggo pa hanggang isang buwan bago tuluyang maibalik yung 100% na maging operational ang kuryente at tubig dito sa lugar. Idagdag pa yung pahirapang supply din or linya naman ng komunikasyon at signal dito sa buong probinsya ng Northern Samar. Julius.
Maraming salamat, Mon Gualvez.
Isinailalim na rin sa state of calamity ang buong Eastern Samar dahil sa matinding pagbaha. Abot bubong pa rin ang baha sa ilang lugar, partikular sa bayan ng Jipapad. Gumagamit na ng mga bangka ang mga residente bilang transportasyon. Dose-dose ng pamilya pa rin ang pansamantalang naninirahan sa munisipyo at mga evacuation center. Hanggang ngayon wala pa ring tigil ang ulan doon na dulot ng low pressure area at shear line o ang banggaan ng mainit at malamig na hangin.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.